Natapos kami sa ikatlong araw. Bunot at saka tanim. Ayan pa sila, oh. Oh. Ito yung pangatlong araw, ano na lang to. Dapat sampung tao. Kaya lang, walo lang yung nakumpleto. Kaya medyo nalangan dahil kinulang ng dalawang tao. Pero ano pa rin, pa, parang pinakyaw na lang nila. Basta sampung tao pa rin yung ibabayad ko kahit walo lang sila. Basta tapusin lang nila. Kasi yun naman yung nasa budget. Uh, ito yung ano, kay Abila to dito. Doon yung kay Silis. Ito yung tinataniman nila kay Silis yun. Tapos, adi naman ang butnga. Adi na butnga. <clears throat> Anditong kadulo, nga di na kan Abila, waray ito ka, tanuming katapusan kay nagmamamara. Mamara dito, pero siguro mga kung matulusok la dito, ngalat pagliko, tima ito mga pito katawo, ngalat pag-udto. Kung matulusok na la. Ha, amoy na ikaduha. Hindi na nasalin, kapula pa ini. Tapos, adto duha ka plat, bigante. Oo, adi. Amo pa nasalin. Tapos adto liwat ang takip kandini dito. Amo gyap ang katapusan waray gyap katanumi kay mamaragyap. So yun, natapos din kami tatlong araw. Simula nung ano, December twelve, thirteen, fourteen, twenty twenty-three. Oh, magkita naman tayo sa ano, siguro pag nag-abono na or mag-spray kami, magbibideo tayo ulit.